Pansin mga nakatatanda sa Pilipinas. Ito ay para sa inyo, para sa inyong mga anak, at maging para sa inyong mga apo na nagmamalasakit sa inyong kalusugan. Alam nyo ba na ang kape ay isa sa pinakamadalas inumin dito sa ating bansa? Ayon sa mga pag-aaral, halos siyam sa bawat sampung pamilyang Pilipino ay may kape sa bahay, at tinatayang siyam sa bawat sampung matatanda ay umiinom nito araw-araw. Sa karaniwan, umiinom tayo ng dalawa hanggang tatlong tasa bawat araw. Napakarami niyan para sa isang bansa kung saan ang kape ay hindi lamang inumin, kundi bahagi ng ating pamumuhay. Isa pang katotohanan, ang caffeine, ang pangunahing sangkap ng kape, ay nananatili sa katawan ng ilang oras. Sa mas bata, ang half-life nito ay mga limang oras. Pero sa mga nakatatanda, bumabagal ang metabolismo, kaya mas matagal itong nananatili. Ibig sabihin, ang isang tasa ng kape sa alas tres ng hapon ay maaari pa ring aktibo sa katawan sa oras ng pagtulog. Kaya ang tanong, ligtas ba talaga ang kape para sa mga nakatatanda? O baka naman ang tasang nagbibigay ng ginhawa at saya ay may tinatagong panganib? Manatili hanggang dulo dahil ang matututuhan nyo ngayon ay maaaring magdagdag ng taon sa inyong buhay o sa buhay ng inyong mga mahal sa buhay. At bago tayo magpatuloy, huwag kalimutang mag-subscribe, pindutin ang like button para mas maraming pamilya ang makinabang at ibahagi ang inyong karanasan sa comments. Simulan natin sa kultura, dahil dito sa Pilipinas, ang kape ay hindi lang inumin. Ito ay kasama sa ating kwento. Isipin nyo, sa probinsya, gumigising ang mga magsasaka bago sumikat ang araw at ang una nilang ginagawa ay humigop ng mainit na kapeng barako bago pumunta sa bukid. Sa lungsod, ang mga manggagawa ay bumibili ng instant coffee sa karinderya o vending machine bago magsimula ng trabaho. Ang mga tsuper ng jeep ay umaasa sa kape para manatiling gising sa biyahe. At sa bahay, si Lola at si Lolo ay umuupo kasama ang pandesal, isinasawsaw sa kape habang nagkwekwento ng kanilang kabataan. Ang kape ay bahagi rin ng ating pagsasama. Ito ang iniaalok sa bisita, ito ang iniinom tuwing pista habang nagbabalitaan, ito ang nagpapatibay ng loob sa mahabang lamay. Ang kape ay alaala, tradisyon at aliw. Pero ito rin ang katotohanan. Hindi dahil matagal na natin itong ginagawa, ay ligtas na ito habang tayo ay tumatanda. Habang tayo ay nagkakaedad, nagbabago ang ating metabolismo, ang ating tulog, at kailangan ng mas higit na pag-aalaga ang ating puso at buto.
Ang kapeng walang epekto sa edad na trenta ay maaring iba na ang epekto sa edad na sesenta, setenta o otsenta. Kaya ngayon, ano ba talaga ang ginagawa ng kape sa ating katawan? Ang caffeine ay humaharang sa adenosine, ang kemikal sa utak na nagsasabi na oras na para magpahinga. Kaya pagkatapos uminom ng kape, bigla kang gising, alerto, at mas nakakapokus. Pinapataas din nito ang dopamine at norepinephrine, kaya mas masigla at mas magaan ang pakiramdam. At magandang balita, ang kape ay mayaman sa antioxidants, mga panangga ng ating mga cells laban sa pagkasira. Kaya para sa maraming matatanda, ang unang lagok ng kape ay parang balik lakas. Pero may kabaligtaran nito. Ang kape ay maaring pansamantalang magpataas ng presyon ng dugo. Sa mga pag-aaral, ang systolic blood pressure ay pwedeng tumaas ng lima hanggang sampung points pagkatapos ng isang tasa. Sa may hypertension, ito ay maaring maging mapanganib. Maaari rin itong magdulot ng palpitations, yung pakiramdam na mabilis o malakas ang tibok ng puso. Sa may acid reflux o gastritis, pwede itong magpalala ng pananakit ng sikmura. At ang pinakamalaki, ang epekto sa tulog. Ayon sa pananaliksik, kahit anim na oras bago matulog ay makakabawas pa rin ng halos apat na pung minuto ng tulog ang caffeine. Para sa mga nakatatanda na dalas mahirap ng makatulog ng mahimbing, malaki ang epekto nito. Ang kulang sa tulog ay hindi lang pagod, nagdudulot din ito ng pagkamalimutin, iritabilidad at mas mataas na panganib ng pagkadapa. Kaya hindi masama ang kape, pero ito ay makapangyarihan. At ang kapangyarihan, kung hindi gagamitin ng tama, ay maaring makasama. Ngayon, paano ito nauugnay sa mga karaniwang sakit ng nakatatanda? Alta presyon. Tumataas ang presyon ng dugo ng ilang oras pagkatapos ng kape. Kung may hypertension ka na, ito ay dagdag panganib. Subukan mong sukatin ang iyong B P bago at pagkatapos uminom ng kape. Makikita mo ang pagbabago. Diabetes. Ang itim na kape ng walang asukal ay maaring makatulong sa insulin. Pero ang dalas inumin ng maraming Pilipino, ang three in one coffee, ay puno ng asukal. Isang sachet ay may mga tatlong kutsarang asukal. Dalawang sachet bawat araw, anim na kutsara na agad. Panganib ito sa may mga diabetes. Kalusugan ng buto. Ang sobrang caffeine ay maaring makaapekto sa calcium. Sa matatandang babae, lalo na pagkatapos ng menopause, mas mahina na ang buto. Kung kulang pa sa calcium, mas mataas ang panganib ng osteoporosis. Tulog at damdamin.
Ang matatanda ay dalas kulang na sa mahimbing na tulog. Ang kape sa hapon o gabi ay mas nagpapalala nito. Ang kulang sa tulog ay nagdudulot ng inis, pagkamalimutin, at lungkot. Pamilyar ba ito sa inyo? Kung oo, i-comment sa ibaba kung paano nakakaapekto ang kape sa inyo o sa inyong mga mahal sa buhay. Ang inyong karanasan ay maaaring makatulong sa iba. Ngayon, gaano ba karami ang ligtas? Kadalasan, ang isa hanggang dalawang maliit na tasa sa umaga ay ligtas para sa karamihang malusog na nakatatanda. Mga isang daang hanggang dalawang daang miligramo ng caffeine iyon. Pero dapat tandaan, ang laki ng tasa ay iba-iba. Ang mga malalaking mug ay dalas doble na ang laman. Ang ibang cafe drinks ay kasing dami ng tatlong tasa ng kape sa isang order. Kaya ang pinakamainam, uminom lamang sa umaga, huwag na lampas tanghali. Piliin ang itim na kape o yung kuonti lang ang asukal. Uminom din ng water kasama para manatiling hydrated. At ang pinakamahalaga, pakinggan ang iyong katawan. Kung nakararamdam ng pagkahilo, palpitations o hirap sa tulog, bawasan. Tandaan, ang kape ay dapat nagbibigay lakas, hindi sakit. Paano kung mahal mo ang ritual ng kape, pero hindi na kaya ng katawan ng caffeine? Narito ang mga alternatibo. Decaf coffee, pareho ang lasa, mas kaunti ang caffeine. Salabat, tradisyonal at pampainit, mabuti sa tiyan at lalamunan. At chamomile tea, nakakapagkalma at nakakatulong sa tulog. Lagundi tea, banyaga at kilala ng maraming Pilipino. Mainit na gatas, nakakapagpalakas ng buto at nakakatulong matulog. Tea mula sa malunggay o luyang dilaw, may dagdag na benepisyo sa kalusugan. Mainit na kalamansi, masigla, puno ng vitamin C, walang caffeine. Hindi mo kailangan isuko ang init at aliw, palitan lang ang nasa tasa. At para sa mga nagsasabing, hindi ako mabubuhay ng walang kape, heto ang mga payo. Uminom lamang sa umaga, huwag na sa hapon. I-pairs ito sa masustansyang merienda, saging, tinapay na wheat, oatmeal. Iwasan ng three in one dahil sobrang dami ng asukal at cream. Gumawa ng sariling timpla ng kape. Kontrol mo ang laman. Gamitin ang enerhiya ng kape sa magaang na ehersisyo. Maglakad, magdilig ng halaman, mag-inat-inat. At higit sa lahat, pakinggan ang katawan. Kung may palpitations, pagkahilo o hirap sa tulog, bawasan. Ang kape ay dapat nagbibigay saya, hindi sakit.
Ngayon, isipin natin ang aspeto ng pamilya. Para sa mga nakatatanda, ang kape ay alaala. Alaala ng mga umagang kasama ang kanilang magulang. Alaala ng asawa na kasama nilang nagkakape.
Alaala ng mga simpleng panahon. Kaya kapag nag-aalok tayo ng pagbabago, gawin ito ng may malasakit. Huwag basta sabihin, "Huwag ka nang uminom niyan." Sabihin, "Subukan natin ito. Mas maliit na tasa, mas maagang oras, o palitan ng alternatibo." Respeto sa ritual, proteksyon sa kalusugan. Kaya ano ang sagot? Ligtas ba ang kape para sa mga nakatatanda? Oo, kung ito ay may tamang paggalang. Isa hanggang dalawang maliit na tasa, sa umaga lamang, mas mainam na walang asukal, at laging may tubig. Sa mga may alta presyon, diabetes o problema sa puso at tulog, kailangan ng pag-aayos o minsan, alternatibo. Ito'y hindi tungkol sa pagtanggal ng saya. Ito'y tungkol sa pangangalaga ng kalusugan, pagpapahaba ng buhay, at paggawa ng mas maganda at masiglang mga taon. Kaya heto ang hiling ko sa inyo ngayon. Mag-subscribe para hindi nyo mamiss ang mga health tips na makakatulong sa inyong pamilya. Pindutin ang like button para mas maraming Pilipino ang makapanood. Ibahagi ang video na ito sa inyong mga mahal sa buhay. At pinakaimportante, magsulat sa comments. Paano nakakaapekto ang kape sa inyo o sa inyong pamilya? Hindi natin mapipigilan ang pagtanda. Pero maaari natin gawing mas malusog ang pagtanda. Hindi natin makokontrol ang oras, pero makokontrol natin ang ating mga nakagawian. Isang maliit na hakbang bawat araw. At minsan, ang hakbang na iyon ay kasing simple lang ng tasa ng kape sa ating kamay. Sama-sama maaari tayong magligtas ng buhay, protektahan ang pamilya, at mamuhay ng mas malusog. Hindi sa pagtigil sa tradisyon, kundi sa mas maingat na paggalang dito. Isang pamilya, isang desisyon, at oo, kahit isang tasa ng kape lang ang simula.